Nga nang palagi ko sinasabi or kinukwento, ang pag-iipon naman eh hindi naman palakihan, paramihan. So, uh, ako guys, kapag nakakakita ako ng mga taong nagsishare, ayun na, ang ingay na, nagagalit na siya sa akin. Oh. Ay, bebe, gusto na lumabas. O, sige, labas na. O, labas. O, very good. Lalabas na siya. O. Mamaya papasok uli yan. <laughs> Pero, ayan na, nagalit na yung aking dog. Come, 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 come. Uh-huh. Oh, ito. Ito yung aking alaga po. So, ito yung aking alaga na makulit. Oh, oh. Lagi iyan nakiki, ano, pag umaga, ayan, ganyan ang buhay namin. Aalis, oh, di ba? Oh, ang bigat, grabe. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. So, ayun nga guys, minsan kasi um, yung ating uh, uh, talagang uh, pinansyal na buhay isa magulo, masalimuot, uh, iyan eh, tayo ay uh, matututo at matututo dyan. At yung ating experience na yan is uh, magiging kasama natin sa ating buhay kasi nga yan. Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, isang magandang magandang buhay po sa atin. So today is August five. So ayan, mag four thirty na po. So hinihintay ko po yung aming shuttle service na manggagaling pa sa Santa Maria, Bulacan. So ayan, suma sumasabay po ako. So uh, minsan uh, walang vacant kasi nga marami nanggagaling sa Santa Maria, Bulacan. So ngayon nakakuha tayo ng ano yun, uh, slot. So makakasabay tayo. Monday kasi mahirap ah, yung mga nanggagaling ka kasi sa Santa Maria, Bulacan. So minsan nagdo-dorm sila.
So, marami silang bumabalik dito sa Manila. So, yan. So, thankful ako kasi yan, makakaupo tayo sa ating bag. Sa ating bag. Excuse me po, nasa mid tayo. So, ano ba yung ating pagkukwentuhan na pagsasaluhan? So, bilang isang nanay, alam nyo guys, ayan, nakaluto na pala ako ng aking baon. So, yun, um, talagang uh, isa sa part ng aking pagtitipid, budget, yung pag, ano, pagbabaon ng uh, kahit ano man yung morning duty man ako, P M, night duty. So, uh, napakahirap guys, uh, ng, uh, kumbaga napaka-importante talaga kahit paano konti, may naiipon or naitabi tayo bilang isang nanay. So, yun, aminin man natin talaga, uh, minsan uh, talagang kapos yung uh, binibigay sa atin ng, ng ating mga mister o kung sino man yung working sa family, kasi gano'n naman na uso ngayon. Minsan si Missus ang working, then si husband yung nasa bahay. Minsan talaga uh, kulang. So, uh, napaka-importante talaga yung uh, kahit paano magpilitin uh, natin na makapagsuksok. Kasi ang hirap guys, uh, paano yung naranasan ko dati, bigla ako mauubusan ng gasol. So ang tatakbuhin ko is yung uh, mangungutang ako ultimo na pambili ng gasol. So uh, napaka-importante talaga yung magkaroon ka ng ano yung uh, tamang disiplina sa paghawak ng pera. So minsan kasi sa mag-asawa talaga different eh, different. Aminin man natin yan, different talaga sa pananaw sa paghawak ng pera. So Uh, wala ka nang magagawa kung ganun. Siyempre, <laughs> mag-asawa na kayo. So, minsan pilit mong itinutuwid yung uh, isa sa inyo, or ikaw yung tinutuwid niya, o siya yung tinutuwid mo. Pero, hindi eh, hindi talaga minsan magka, ano, kasi iba yung mindset, iba yung mindset. Pero meron naman uh, iisa ang goal. So, ganun. Um, ako kasi guys, uh, Uh, sa susunod siguro mga vlog, uh, ikukwento ko sa inyo. Kasi kami, separate kami ng pera ng asawa ko. So, yun. Uh, so, hindi lang naman po ako gumagawa, no. So, sabi ko nga, napaka-modern na ng ating ano ngayon. So, um, may mga gumagawa ng gano'n na hiwalay yung kanilang pera. So, yun nga, minsan nga prenup nga, di ba? May nagpe-prenup. So, yung itong aking alagang aso, maingay na naman. So, yan, habang naghintay ako ng shuttle, so sabi ko mag-vlog ako, magkwento ako, guys. Kasi, yan, gusto ko na nag-share, nag-share ng ganitong mga kwento. So, kahit paano naman may nanonood, diba? So, thankful pa rin ako. So, yun nga, dapat napaka-importante na, mga, na makapag-save tayo ng mga nanay. So, mag-ipon, uh, yung makapagsuksok tayo. Kasi, why? Um, mahirap kasi uh, na pagkakulang yung ibinigay sa atin. So, kahit anong piga natin, kahit anong stretch, na, stretch natin doon sa budget na binigay sa atin, uh, o yung binabudget natin pera, kulang eh. So, minsan talagang tayo yung mag-e-effort na ano eh, na gumawa, di po ba? Um, tayo yung lalapit, manghihiram, at uh, alam nyo guys, na-experience ko yan, grabe guys. Alam nyo, pumupun- pumupunta ako doon sa dating bahay ng uh, kasamahan ko sa work para manghiram ng pera. So, uh, talagang uh, na-realize ko na ano ba yung mga talagang uh, doon ka pala matututo sa mga pinagdaanan mo na yon. Kaya nga lagi ko sinasabi sa aking vlog, kung may pinagdadaanan ka mang pinansyal na pagsubok ngayon sa iyong buhay, eh, Iyan eh, makakaraos ka at makakaano ka talaga guys. Uh, malalampasan mo yan. Uh, napaka-importante lang talaga yung ano, magkaroon tayo ng, hindi naman talaga yung ano guys ah, kasi may mga ano talaga na expert na mga financial guru, pana, financial advisor, nag-aral, nagsaliksik. So yun eh talagang ano, ah, yan, pwede mo panoorin yung mga video nila sa mga YouTube. So yan, diyan tayo nanonood eh. Diyan tayo rin natututo kahit paano. And then yung ating experience sa buhay. So, um, napakaganda, napakaganda nung ano, pagka yung natutuhan mo. Kasi, um, ayan, maingay yung aking aso. Kaya nga guys, yun, pagka talaga na yung natutuhan mo talaga yung ano, yung, um, yung paghawak ng pera, talagang, um, uh, doon talaga ano eh, magkakaroon ka ng kalinawan, diba? Kasi ang hirap guys. So ito, oh, tignan niyo yung aking alagang aso, ang kulit guys. <clears throat> Anong palagi ko sinasabi or kinukwento, ang pag-iipon naman eh hindi naman palakihan, paramihan. So uh, ako guys, kapag nakakakita ako ng mga taong nagsishare, ayun na, ang ingay na, nagagalit na siya sa akin. Oh. Ay, bebe, gusto na lumabas. O, sige, labas na. O, labas. O, very good. Lalabas na siya. O. Mamaya papasok uli yan. <laughs> Guys, uh, hindi ako nayayabangan dun sa mga tao na nagpapakita ng mga ipon nila, yung mga sweldo nila sa pag-YouTube, sa pagre-reels. So, uh, hindi ako nayayabangan sa ganun yung pag nagkukwento sila about uh, yung sa ipon nila, sa mga savings. Kasi uh, ako, nai-inspired ako sa ganun. So, uh, natutuwa ako ganun sa ganun. Minsan kasi nagbabasa ako dun sa mga comment section, sabi na ba yan? Ganun, ganun, parang nayayabangan sila sa mga taong nagpapakita ng mga ganun, ng mga nagsisave, nag-iipon, nagpo-post tungkol sa pera. So sa akin kasi hindi hindi siya hindi ako nayayabangan guys, but natutuwa ako na kahit paano makakakuha ka ng idea kung paano sila nakaipon guys. Ganun ang thinking pag ang, ang ano nila is uh, pag ang tao nagsasalita parati tungkol sa pera, yung uh, laging gustong pinag-uusapan ng pera, eh parang ang dating sa tao is uh, mukhang pera yung taong laging nagsasalita sa pera. Pero ayan na, nagalit na yung aking dog. Come, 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 come. Mm-hmm. Oh, ito. Ito yung aking alaga po. So, ito yung aking alaga na makulit. Oh, oh. Lagi iyan nakiki, ano, pag umaga, ayan, ganyan ang buhay namin. Aalis, oh, di ba? Oh, ang bigat, grabe. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. So, ayun nga guys, minsan kasi um, yung ating uh, uh, talagang uh, financial na buhay is uh, magulo, masalimuot, uh, iyan eh, tayo ay uh, matututo at matututo dyan. At yung ating experience na yan is uh, magiging kasama natin sa ating buhay kasi nga yan, magkakaroon tayo ng disiplina or tamang paghawak ng pera. So ayan, napaka-importante na magkaroon tayo ng ano um, knowledge sa paghawak ng pera. So ayan, hello po.
Hmm. Guys, waiting pa rin tayo sa shuttle. So wala pong update kung nasaan na yung ating shuttle. So ayan, waiting na. So ako yung last na sasakay guys. Kaya ang hirap kapag ka ganito yung ako yung last na sasakay. Hindi natin alam pag uh, hindi nakapag-update yung ano, yung sumakay. So tinatansya ko na lang yung oras guys. Ayan guys, uh, maniwala kayo kung ano man yung pinagdaraanan nyo na yan. Uh, syempre yun, dadagdagan natin yung ating mga kaalaman sa pag, uh, tamang paghawak ng pera. Kasi guys, uh, napaka-importante nun. Napaka-importante nun. Plus yung self-discipline natin pag tayo ay nakakahawak ng pera. Guys, napaka-importante na kahit paano, ayan, no, wala tayong ano, selfie stick. Napaka-importante na, napaka-importante guys na mag, uh, ipon tayo, magtabi-tabi kahit paano. Kaya pala nare-recall ko nung bata pa ako. Ayan, maingay guys. Sobrang ingay. Wala pa rin yung ating shuttle. So dito ako sa may gilid talaga guys ng kalsada, baka maiwanan ako. So yung naalala ko, nare-recall ko nung bata ako, yung aking mga tiya na nagpalaki sa akin guys. Uh, meron silang ano yung uh, sinusuksok yung pera, nilalagay sa ilalim ng mga damitan. So madalas kami makakita nung bata kami ganun. So yun pala yun. So sabi ko, uh, kahit wala silang mga bangko-bangko noon, yung passbook, uh, walang alkansya, sa ilalim ng damitan, so nagsusuksok sila doon. So alam niyo naman ang hirap ng buhay noon, nung uh, uh, mga nakaraang panahon. So kahit paano, hindi kami umabot sa mga point ng mga uutang, mga ganon. So lagi nilang itinatanim sa amin na ayun, uh, huwag kang masisira pagdating sa pera. So yan, ipon-ipon tayo kahit konti guys. So yan, antayin ko na lang yung shuttle dito. So guys, thank you, thank you for watching guys.